Mga magsasakang Isabeleños nakakuha ng kanilang cash aid. Kabuuang tulong pinansyal na ibinahagi ng DA Region 2 umabot sa 6.4 milyong piso. Narito ang ulat ni Nino Donato.
Pinangunahan ni Department of Agriculture Regional Field Office o DARFO2 OIC Regional Executive Director Dr. Rosemary G. Aquino kasama ang ilang opisyal sa isinagawang pamamahagi ng tulong para sa mga magsasaka sa pamamagitan ng pagbibigay ng 5,000 na tulong pinansyal bawat isa sa ilalim ng Rice Farmers Financial Assistance o RFFA program ng ahensya na ginanap kamakailan sa Barangay Baligatan, City of Ilagan. Umabot sa kabuuang 1,297 na benepisaryong magsasaka mula sa 1st District ng Isabela ang nakatanggap ng payout na pinangunahan ni DA2 Director Dr. Rosemary G. Aquino kasama sina Board Member Emmanuel Añez, City of Ilagan Sangguniang Panlungsod Member Antonio Montereal Jr. at Ilagan City Agriculturist Moises Alamo. Sinabi ni Regional Director Aquino na bilang isa sa pinakamalaking producer ng bigas sa bansa, ang lalawigan ng Isabela ay ito ang napaglaanan ng lion's share na nagkakahalaga ng 484 million o katumbas ng 42% na target ng probinsya para sa mga magsasaka sa ilalim ng RFFA. Ang tulong pinansyal ay binibigay sa mga karapat-dapat na magsasaka ng palay bilang kabayaran sa inaasahang pagbaba o pagkawala ng kita ng sakahan na nagmumula sa taripa ng quantitative import restriction sa bigas. Mula dito sa lalawigan ng Isabela, Nino Donato para sa PIA Newsbreak.